So guys, meron tayong gagawin ngayon, isang mini Bluetooth speaker KTX 1152. So dati naayos natin ito guys, yung kinonvert natin sa yung charger niya kasi nasira na yung charging port niya dito. So ito na yung charging niya. So naging problema daw nito guys ay ayaw mag power on. So nagpa-power on pala siya guys, pero so ayan, diretso siya namatay. Tutunog siya pero diretso siya namatay. Ayan. Oo, yan yung sakit niya. So pag i-charge natin siya guys, dito, ito na yung charger niya kasi inayos natin ito dati. Nagcha-charge naman siya. So ayan, umiilaw yung kaniyang indicator light. Ayan. Ayan, so nag-iilaw. So ibig sabihin nagcha-charge siya pero ayaw mag-power on. Ayan, ito ang power on niya. O ayun. Tutunog lang siya ng so hindi na siya tutuloy. Yan, yan yung aayusin natin ngayon guys. So buksan ko muna siya. So ito na siya guys, nabuksan na natin. So ito yung pinaka mainboard niya. So sukatan muna natin ng voltahe ang kaniyang battery guys. Bakit ayaw mag power on? So naka-range yung multitester natin sa 20 DC. So ito yung kaniyang battery guys. So sukatan muna natin siya kung meron ba siyang voltahe. So ayan, meron siyang 3.61 volts. So okay naman siya. Pero bakit hindi siya nagpa-power on? So i-trace natin siya guys kung saan siya nagka-problema. So ayan. Lagay muna natin sa, so ganyan, ganyan. So tignan natin. Ito yung charger niya. So dito tayo sa ground. Ito. Ito ground niya. Yan. So itong battery niya merong 3.6 1 volts. Dito sa kaniyang switch, ito yung switch niya. So 2.3.24. Dumaan siya dito. Ayan, umiilaw yung indicator light niya. So ayun, 3 point dito siya dumaan papunta dito. Papunta siya dito. Ayun.
Umiilaw yung indicator light niya, itong kulay blue. So balik tayo guys. So ito na siya guys. So dito ko nakita yung problema niya guys. Kanina yung pink natin na galing sa charger, itong pink na positive, dito yan naka-direct sa diode. So okay naman siya guys, nagcha-charge siya pero hindi na kayang i-power on guys. Kasi nagda-drop yung voltahe ng battery. Siguro may problema dyan sa kanyang line papuntang battery. Pag mag-charge siya, okay naman siya guys, pero pag i-power on mo siya, nagda-drop yung voltahe ng battery, kaya ayaw niya mag-on. Ngayon, dinirect ko na lang yung positive niya guys dito sa charger. Dinirect ko na lang dito sa kanyang positive ng battery dito. Nilagyan ko siya ng diode na 3 ampere dito. Ayan, nilagyan ko na ng tape. Nilagyan ko siya guys, i-direct ko na lang siya dito sa may battery. Kaya ito guys, nagpa-power on na siya. So try natin siya. So ayan. So, tumunog na siya guys. So okay na siya guys. Yun lang ginawa ko. Kasi kanina itong positive ng sa charger, dito yan siya sa may diode niya. Ito, may diode dito na maliit. Diyan yan siya nakatap. Okay naman yung charging niya pero hindi niya kayang i-power on kasi nagda-drop yung voltahe ng battery. Nagda-drop siya. So tinanggal ko na lang siya diyan sa kanyang diode. Dinirect ko na lang siya dito sa battery, dito sa terminal ng battery. Dinirect ko siya, tapos nilagyan ko siya ng diode na 3 ampere dito. So ngayon nag-power on na siya guys. So okay na siya guys. So ganun lang ang gawin nyo guys. Kasi parang may problema na itong linya ng diode niya papunta dito. Kasi nagda-drop yung voltahe ng battery. Kaya ang gawin nyo na lang guys dito, yung positive niya, lagyan nyo ng diode. I-tap nyo dun sa positive ng battery. So ngayon okay na siya guys. So maraming salamat.